Makakapaglaro na nga ba si Jamie Malonzo sa Gilas Pilipinas matapos ma-injury ni Calvin Oftana? Marami ang nagtataka kung bakit hindi siya nakalaro sa huling tatlong laban. Tunay nga ba ang balibalita na pinipersonal ito, o may mas malalim pang dahilan? Nakabawi ang Pilipinas sa panalo kontra Iraq matapos ang sunod-sunod na pagkatalo. Maganda ang naging laro ni Dwight Ramos na naging susi para lumamang tayo ng 9 na puntos. Umiscore siya ng 21 points at 5 rebounds. Tumulong din si Justin Brownlee na may 8 points, 7 rebounds, 4 assists, at 3 steals. Dagdag pa rito, ipinakita ng isa sa pinakamagaling sa pagdepensa ngayon sa buong liga, AJ Edu, ang kanyang kahusayan sa ilalim. Nakapag-ambag siya ng 9 points, 7 rebounds, at 3 steals, malaking bagay sa depensa ng koponan. Si June Mar Fajardo naman ay nagtala ng 6 points at 7 rebounds. Hindi rin matatawaran ang ambag ni Carl Tamayo, lalo na sa kanyang back-to-back 3-pointers na naging dahilan para makahabol at lumamang ang Gilas. Nakakapanghinayang lang na hindi siya nabibigyan ng mas mahabang playing time, gayong mabilis, shooter, at mahusay dumepensa. Umiskor siya ng 6 points sa laban. Si Kevin Quiambao naman ay nagbigay ng 4 points. Katulad ni Tamayo, hindi rin siya nabibigyan ng sapat na minuto kahit maganda ang shooting at depensa. Bukod pa rito, mahusay din siyang mag-set ng play, isang malaking tulong kapag nagkakaproblema ang opensa ng Gilas, lalo na kapag lumalaki ang lamang ng kalaban. Inaasahan din na makakabalik na si Jamie Malonzo sa paglalaro, lalo na ngayong injured si Calvin Oftana. Matatandaang hindi na nakalaro si Malonzo sa huling tatlong laro ng Gilas, at may mga hinala ang ilan na baka pinipersonal siya dahil sa pagpirma niya ng kontrata sa Japan B.League. Magandang balita kung makakabalik siya sa lineup, dahil sayang ang kanyang galing kung hindi siya magagamit ng Gilas.